Okay. So ngayon nasa tabi tayo ng isang malaking puno. Ito. So kung mapapansin nyo, ang dami siyang uh, mga taga, uh, sugat-sugat, ano. Ang dami po yan. Pamula sa puno, pataas hanggang dito. Marami siya. So, malaking puno. Ang tawag po sa amin ito ay barukan. Uh, ito ay isang halamang gamot na marami siyang pwedeng gamutin. Una po, yung uh, trangkaso, tapos mga sugat na mahirap gumaling, tapos yung mahihinang katawan. So, ibig sabihin parang antibiotic to. So, ano po yung kuwan? Kukuha kayo ng tataga dito, lalabas yan yung kulay puti na dagta. So, yun yung kukuhanin. At yun yung iinumin. Umaga, tanghali, hapon. So, yun yung pinang, pinakaparang antibiotic namin dito. So, malaki po, kahit ako, nakaranas ako na ng uminom nito noong panahon na uso pa yung tinatawag namin ng mga tikdas. Ano. So, ito yung pinainom sa akin ng ama ko. Nilagyan ng kalamansi, pinagyan ng kalamansi, then ininom namin. So, garantisado at uh, isang uh, halamang gamot ito. Ito ay makikita na. So, ang location ngayon natin, nandito na tayo sa uh, location na kung saan yung campsite. Itong lugar na makikita nyo sa tabing ito. Ito yung gagawin nating pinaka demonstration area ng ibang iba't, iba't ibang activity. Ano.